Good morning! Kadalasan pag first day ng Ramadan ay walang masyadong taxi. Pero heto ngayon, marami naman. So kakalabas ko pa lang ng bahay. Sana uh, mga bukas na yung ano. May pupuntahan kasi ako, sana bukas din siya. So ayan guys. Ang problema nito kasi mahal ang pamasahe minsan. Tapos, kailangan may barya kang nakahanda. Kasi hindi sila nagsusukli ang mga driver. Katuwiran nila, Ramadan daw. Kaya parang gift mo na sa kanila, lalo pag mga Pilipina ang sumasakay. Ganun ang ano nila, style. Ayan guys. Nakalimutan kong magbaon ng Strepsils. Ayan. Inuubo po tayo ngayon. So, hindi naman tayo pwedeng tumawid kasi delikado. So, doon na naman tayo sa overpass para papunta sa kabila. So, hamdalala, sabi pa ng Muslim, may sasakyan. Okay, see you guys.